medyo malawak-lawak so uh, paakyat kaya <laughs> uh, ko na tong aking uh, service uh, ito yung map nila no right lawak na ito sana so, uh, marami tayong matatanaw sa loob first time ko rito uh, pumunta Meanwhile. Alright guys, uh, happy Sunday po sa inyo lahat. Ako po ay kaalis uh, lang ng ano, kaalis lang ng tang work. Uh, Dungan po ako sa sa church para well, uh, papasalamat. Uh, guys, uh, samahan niyo po ako. Ako po ay <laughs> bagong uh, service. Alright. <laughs> guys, uh, may pupuntahan na uh, Pupunta tayo sa park uh, Gagala tayo at sana uh, Samahan nyo ako Alright guys uh, Let's go <laughs> Do you want to know? <laughs> well, I've been thinking about you, and I think I have to listen, because <laughs> the sun is up. It's a beautiful day. My beginning will be as bright as the sun. You come along, and it feels so bright. It's like luck is raining on me. Go and follow your heart, doesn't matter how far. There is so much love to give, something's telling.

Doesn't matter how far I can see it now, it's deep in your eyes. No way to define what we feel inside. Baby, baby, now I know. Baby, baby, gotta go. There is so much love to give. Something's telling me it's right. All right. All right. Alright. not wanna show me now and forever. No you never be alone again. All day, oh yeah, all day. I can let you know that you're my boy. The one it don't wanna show me a friend together. in a not matter if it I I wanna have you every day. As long as you're in my arms, boy. Don't wanna show me now and forever. No, you never Andas. <laughs> and Napagod ako doon ah. Halili, masarap dito, malamig. Ngayon ito yung uh, nila dito pag uh, linggo. Ang dami uh, mga bata dito nila dinadala. ah uh, kasi uh, maliban sa mapuno, uh, tahimik. Maano yung uh, presko? Medyo ano ang uh, init sa alamig. Sa ganitong uh, tempo pa, ay eh, masarap, masarap talaga ang ano nila. Yung uh, pagpupupunta lagi dito. Yan, yeah, may mga... ayan yeah. Uh, mga bata dito lang talaga nila maano uh, madadala kasi ngayon dahil sa mga tao diba yung sa mga mall kaya saan nakalawad muna ako hindi nga sakyan dahil uh, paket kami pag pababa tayo uh, sasahay tayo sarap uh, sarap mag uh, dito magagala And, uh, yan sila yan ang uh, ginagawa nila rito masarap uh, no? Yeah. sa gagaging. Ayan. Ayan mga puno ng uh, olive. Yung ginagawang olive oil. Ayan, ayan mga puno na yan. Ayan halos uh, uh, sa puno ng olive. Ayan. Sarap. Ah, first time nakapasal dito. Ang, ang, ang ano, lawak. Sana kayo mga ano rito, ha. Sana tayong mapupunta. Kaso na ala talaga nito. Sana hindi ako maligaw dito. Ganda pala dito. First time ko nakakapasok. Yan, may mga ano sila doon, ha. Yeah, pwede sila paglaruan sa mga bata. Ganda. Ay. Ganda naman. guys punta tayo doon ulit sa dulo let's go saan tayo nagpupunta eh so, yun. oh, kung saan na ito <laughs> nakayakay ko na yung aking service at tayo ay uh, ikot ikot ulit ganda pala dito ayun uh, nga dami ng jogging daging, dami nagda bike ayun may uh, daging dito may nagkakabayo din ikot pa tayo at ta uh, tayo sa taas marami pa tayong ah... Uh, uh, ma-ano nah, dito, mapupuntahan. Kasi nakakaano nga si ang lawak, mamaligaw tayo dito, yun. Bala na. Gaya nga, no? Ayan, ang dilim. Sarap. Kaya ako dito, medyo okay, ah. Medyo okay, ah. Papay nga, konti. Relax, relax din, ah. Stress free. Di ba? Ya? Sarap, no? Masin uh, c -c -c Ganun okay. yeah. sila, ganyan. Ganyan lang talaga. Sila, gaya-ganyan. Uh, ano lang dito, ah. Uh, At pintuan, gala-gala dito lang. Alright. Ano na talaga ang uh, katalang pa ng buhay sa park. Sa park, ang ibig sabihin. Dito? Ayan. Uh, samahan nyo ako ulit guys. Uh, doon tayo, pupunta tayo sa taas. Tingnan natin kung ano nang meron din doon. Huh? Alright guys, let's go! Ayan, uh, dito medyo uh, maluwag lumang punti. Sa taas na tayo, pero against the light. No? Medyo maganda yung ano dito, yung uh, in place kasi uh, maluwag sa mapuno doon na uh, medyo fresh talaga doon sa baba yung kanina yung uh, inanoan ko dinaanan din sarap ayan o oh, maraming uh, naglalaro mga bata sandal, gala at uh, sa sapat ito yung aking naging uh, service <laughs> and guys uh, shout out sa lahat uh, sa mga sumuporta sa akin na uh, team Agapi team Yunam uh, team uh, P Power team uh, PUC sa team Silet uh, sa lahat ng mga team uh, team Puso lahat na nanandyan hindi uh, di ko na isa-isa ng aking mga members sa lahat ng mga members ko, marami, -marami salamat sa iyong suporta at sa mga sumusuporta rin sa aking mga kaibigan aking ka mga friend uh, youtuber marami maraming din uh, salamat po sa inyo uh, magkayap up sa marami, marami salamat uh, sa si Jeff uh, sa wala sawang sumusuporta sa akin na uh, uh na salat lutong pinasarap ng uh, mga members sa uh, at, at, admin, family uh, friends, salamat uh, sa lahat ng mga uh, mga team uh, na isa-isa hindi hindi alam dami nyo talaga uh, maraming maraming salamat po sa inyo lahat dyan at uh, yun lang at tayo ay uh, tatapos na sa ating Sunday uh, na naman Sunday uh, bukas at uh, tayo ay uwi na papinga uh. na naman tayo ito magtatapos sa aking vlog salamat sa inyo lahat guys ay, hindi ko po nabanggit uh, sorry ha uh, at di ba late flex ko kayo alright guys sorry at uh, bye, -bye. Bye, -bye, bye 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 I love you bye bye